Dito guys, papakita ko na sa inyo ang free kulambo na galing sa lamok. Ito na guys, oh. Yan guys, parang tent po siya. Wala lang tali-tali yung lamok dito. Panoorin nyo guys, tulog pa yung mga lamok sa loob. Ay, tulog pa yung kulambo sa lamok. Ay, tulog pa yung mga asawa natin sa loob ng lamok. Ay, sa mga lamok ng loob ng asawa natin dito. Nag- nakakalito kayo guys. Basta guys, kung gusto niyo bumili ng lamok, two hundred twenty-nine lang. May free kulambo na kayo guys. Sa limang lamok yan guys ha. Pag bumili kayo, yung walang dengue guys, pero ang may dengue na lamok guys, what, isang one K guys yun at may isa kayong lamok. Pero yung walang dengue, may free kulambo ka sa limang lamok na two hundred twenty-nine pesos. Puntahan nyo lang sa TikTok shop guys kahit wala kayong sasakyan. Ito yung TikTok guys, panoorin nyo. Papakita ko sa inyo gamit mata. Panoorin nyo to guys ha. Kung gusto nyo bumili, napakamura ng pagkamahal niya. Puntahan nyo lang ang shop ng TikTok natin. TikTok ko lang pala. Tas scroll nyo lang pababa ng taas guys. Tas makita nyo na dito ang free kulambo na galing sa lamok. O, di ba guys? O, ano pang hinihintay nyo? Bumili na kayo sa ating TikTok shop o sa kulay dilaw na yellow basket natin mga idol sa ating TikTok. Puntahan nyo na lang ako doon kahit wala kayong sasakyan. At check out na guys, two hundred twenty-nine pesos may free kulambo na kayo sa pagbili nyo ng lamok. Kaya check out na. God bless everyone.